Dumako naman tayo sa ating satellite office sa Caloocan City. Kasama pa rin natin si Karudi Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Karudi, magandang hapon.
Magandang magandang hapon po dyan sa inyo sa ating Kabikulan.
At kasama mo ngayon, Karudi, si Maria Cristina Ilgar na mula sa Camarin, Caloocan. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang sakit na iniinda mula noong taong 2022. Siya ay diagnosed ng stage 5 chronic kidney disease. Kumusta na ngayon ang kalagayan mo, Christina?
Sa ngayon po, nag-undergo po sa gamutan.
Ano yung madalas mong nararamdaman sa katawan mo ngayon?
Yung mga karamihan, yung sakit ng kidney failure, yung katawan mahina, kasi nga po nalalason po yung dugo na.
Sino ngayon ang katuwang mo sa buhay? Ikaw ba'y may pamilya?
Sa ngayon po, nag-iisa lang po ako sa bahay. Kasi po may asawa na po yung anak ko, tapos may mga pamilya na po yung mga kapatid ko.
Ah, okay. Pero may pamilya ka, may anak ka, kaya lang may asawa na rin, may sariling buhay na.
Opo.
Yung mister mo, asan?
Patay na po.
Patay na. So ngayon mag-isa ka na lang sa bahay nyo. Yung anak, pero yung anak mo, alam ba ng anak mo na may sakit ka?
Yun. Yung, opo.
Ano sabi nung anak mo?
Wala lang.
Wala lang.
Wala lang, ayun.
Kawawa naman yung nanay.
Kailan mo pa huling nakausap yung anak mo?
Noong isang taon po.
Noong isang taon.
Noong isang taon, matagal-tagal na din. Eh, nanay, gusto mo bang manawagan sa iyong mga anak na kung ano naman yung gusto nyo po, matulungan ka naman po sa iyong mga pangangailangan, especially ngayon po meron po kayong iniindang sakit.
Oo.
Opo.
Sige po, nanay. Ilan yung anak nyo, nay?
Isa lang po.
Isa lang. Ano yung pangalan?
Christina po.
Christina. Sige po, nanay. Manawagan ka po kay Christina.
Kung tutulong, tumulong na lang.
Okay. Ayan. Oh, naiyak na si nanay.
Naiyak na si nanay.
Nay, dati ho kayong OFW?
Opo.
Saang bansa ho kayo nagtrabaho at anong trabaho nyo?
Date po.
Isang domestic helper na nagtrabaho para maibigay yung pangangailangan ng anak.
Saan? Saang bansa?
Jordan po.
Jordan. Matagal ho ba kayo nagtrabaho doon?
Opo. Ay.
Nanay, magandang hapon po, nanay. Ano? Isa po kayong dating OFW sa bansang Jordan. Ilang taon po ba kayo nagtrabaho bilang OFW?
Opo. 18 po.
18 years.
18 years.
Sa loob ng 18 years, nakakapagpadala ka po sa iyong anak.
Oh.
Opo, actually, nag-aaral po nga sila eh, pati mga pamangkin ko eh.
Imagine kayo po, pati po yung mga pamangkin nyo, napapadalhan po ninyo. So ngayon, bakit po ngayon, nanay?
Oo, lahat po sila.
Ngayon po may sakit na kayo, wala na yung anak mo, wala na yung mga pamangkin na tinulungan mo.
Pinabayaan na lang nila ako, parang gusto nila mawala na ako para, kasi dagdag sa kanila, sa responsibilidad. Sabi ko, okay lang, marami akong hingi ng tulong.
Grabe naman yung mga ugali nitong pamangkin mo, pinag-aral mo na, tinulungan mo, ngayon pong ikang may sakit na, parang wala na, no?
Opo.
Opo, so, di bali nanay, alam naman natin na pag ganyan, sila na mismo, makukonsensya din yan. Nanay, lumapit po kayo sa aming programa. Ano po yung pinakakailangan nyo po?
Kasi po yung aking nagpaano ko ng gamot, Kasi po, pinakapos po ako sa gamot. Eh, may lumapit po ako sa tanggapan nyo na sana po eh, madagdagan po yung ano, yung pambili ko ng gamot para may bigay lang sa pharmacy. Kahit gamot lang po, okay na po sa amin yun.
Opo.
Oh.
Eh,
Nanay, matanong ko lang, nanay, ano, asan itong mga kamag-anak mo itong binabanggit mo? Saang lugar dito sa Pilipinas?
andito lang po, sa Camarin din po sila nakatira.
Camarines Norte.
Hindi, Camarin po, Camarin. Dito lang po sa lugar na to.
Camarin, Caloocan.
Ah, Camarin, Caloocan.
Caloocan.
Oh.
Caloocan po, opo.
Oy, kung sino man kayo dyan, nakikinig kayo, alam nyo yung sitwasyon ng tiyahin or nanay mo. O, tumulong naman kayo kasi kawawa naman nung panahon na malakas pa, kayo yung tinutulungan. Ngayon na meron ng sakit, ay wala na kayong pakialam.
Wala nang pakialam. Eto partner, dahil ang kahilingan ni nanay ay tungkol sa gamot, balikan natin si Karodi. Karodi, magandang hapon uli.
Magandang magandang hapon din ulit sa inyo.
Ano pong maitutulong natin dito kay nanay sa medyo kalagayan niya ngayon?
Kung nga po, eh, awang-awang po dito kanina, kinanay. Eh, madaling araw pa, dito na pala ito sa barangay at nakabang na sa People's Day natin dito sa Caloocan. Kaya po naman, eh, pinakita niya sa akin yung kanyang mga dokumento at para makabili siya ng gamot. At qualified na qualified talaga. Kaya pinagkalooban siya natin ng 30,000 at kasalukuyan hawak na niya ang kanyang guarantee letter.
30,000 pesos, Karudi, ang
Guarantee letter. Oo.
ibinigay or ibibigay kay Nanay Eden.
Ayun, hawak niya na partner.
Oh, hawak na ni Nanay Eden yung guarantee letter.
Hawak na po.
Oo. Eh, balikan natin si Nanay Cristina. Nanay, hawak niyo na po yung tulong ng Ako Bicol. Ano pong masasabi niyo?
Aba, napaka maraming salamat po, Ako Bicol. Talagang hindi niyo po kami pinabayaan.
Okay.
Opo. Tahan na kayo, nanay.
So,
Ano? Tahan na po. O, relax na, nanay. O, wag na po kayong malungkot. Ang importante po, hindi man kayo natulungan ng iyong anak or pamangkin, na andyan po lagi ang Ako Bicol Party List para po tumugon, tumulong po sa inyo pong pangangailangan. Yun.
okay.
So, opo.
At salamat din po kay Zaldy Co at kay Congressman, kay Sir Rudy Vizcaya. Maraming maraming salamat po.
Okay. At hangad namin po na umayos ang inyong kalagayan. Sabayan lang po natin ang pananampalataya at panalangin sa Poong Maykapal.